Morning. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Dito po tayo ngayon sa lugar, sa ano naman po, Pasig City. Yan po yung mga ating view, no, mga nagtataas ang mga building. Yan. Meron po tayo dito imi-meet na valued client. <laughs> As usual. Thank you, Lord, sa trabaho na binigay mo na rider pick up delivery. Ayan po. Kaya nakakatuwa. Nakakatuwa talaga si Lord dahil siya yung nagbibigay ng kalakasan sa akin, sa physical na katawan, no? At sa hanapbuhay na binibigay niya upang ako'y makapagtrabaho ng marangal. Praise the Lord. Kaya ang sabi niya doon sa Jeremiah chapter 29 verse 11, "I give you hope," sabi niya doon. And not to harm you, sabi niya doon sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Siya po yung nagbibigay ng pagpapala sa mga anak niya. Yan po yung aking mga background, guys. Oh. Habang inaantay ko yung aking valued client, ay kumuha lang muna po ako ng live video ko para meron akong live ngayong umaga. Kaya habang inaantay ko yung aking valued client, ay minabuti kong kumuha lang muna ng aking live ngayong umaga. Ayan yung aking background, guys. Oh. Mga busy na mga tao dito. Ayan. Yung ating background dito sa Pasig City. Ayan. Oh. Mga tao, mga very busy na. Ito pag busy sila sa kanilang mga paglalakad upang siguro ay magsipasok sa kanilang mga trabaho. Kaya yan, guys, yung ating pong live ngayong umaga dito po sa Pasig City. Yan. Salamat sa inyong panonood sa aking mga live video. Follow my page and subscribe to my YouTube channel <laughs> and to my Instagram at saka sa aking TikTok. Opo, para mapanood niyo po lahat ng aking mga live video. Nandyan po lahat ng aking mga na-upload na mga video ko sa aking mga social media account. Ayan po. Kaya thank you.
Yan po yung aking mga background, guys. Very busy ang mga tao dito po sa Pasig City. Lahat sila ay busy sa kanilang mga paglalakad. <laughs> At ako naman ay habang inaantay ko yung aking valued client na i-meet ko dito sa isang lugar dito sa Pasig, ay kumuha lang muna ako ng live ko para meron akong live ngayong araw. Yan, guys, yung ating mga background dito po sa isang lugar na pinuntahan ko po upang i-meet ko yung aking valued client. <laughs> Yan po yung trabaho na binigay ni Lord sa akin. Kaya trabaho, trabaho, work, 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 work. Opo. Huwag po tayong manghinawa na magtrabaho. Opo, sanay tayo sa trabaho, guys. Kaya ayan. At habang inaantay ko yung aking valued client, ay kumuha ako ng aking live ngayong umaga. Oh, shout out sa aking mga FB Reels followers around the globe. <laughs> Opo. Sa iba't ibang dako ng daigdig, meron po tayong mga followers. Opo, meron tayo sa Europe. Meron po tayo sa USA. Meron po tayo sa South Africa. O, puro mga Pilipino yan, ha. Hindi ako nakikipag-FB friends sa mga foreigners. Kasi hindi naman nila maintindihan yung ating mga salita. Oo. At saka minsan, eh, malalaswa yung mga pinapadala nilang mga video, yung mga foreigners. Kaya hindi ako nakikipag-FB friends sa mga foreigners. Puro mga Pilipino na nasa iba't ibang dako ng daigdig yung aking mga FB friends. Opo, sa Canada, marami po tayo dyan. Sa Hong Kong, Singapore, China, Pilipinas lalo, marami tayo dito. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking live ngayong araw. Ayan, oh, sa taas ng mga building, dito tayo sa Pasig City, mga kapatid. Kaya shout out din sa lahat ng mga kapatid ko sa trabaho na mga kapwa rider <laughs> sa buong Pilipinas. Oh, guys. Oh, wag kakalimutan lagi magdadala ng mga baon o na pagkain, <laughs> tubig, o para hindi ma-dehydrate. At yung panangga ng ulan, kapote. O, mga kapatid, huwag niyo kakalimutan lahat yan. Para O pag nagbibiyahe tayo ay kompleto tayo ng baon, ay hindi tayo maabala sa ating pagbibiyahe. At kung mayroon tayong laging mga baon na pagkain ay malakas tayo. Ako, kung saan ako abutin ng gutom, ay kahit saan lugar, ay doon ako kakain. Kaya guys, salamat sa inyong panonood sa aking live video ngayong araw. Thank you guys for watching. At salamat, Lord, sa trabaho na pinagpagkakaloob mo sa akin. Yan, meron akong rider sa likod. No? Meron akong kapatid na rider sa likod ko. Yan o, nag-aantay siya ng kanyang kliyente siguro. At ayan po. Salamat guys sa inyong panonood. Yan po yung ating mga background. At pagpalain nawa tayo lahat ng Panginoon. Lord, Lord, thank you. Salamat po sa blessing mo ngayong araw na naman na trabaho na binibigay mo sa akin. Salamat pala. Shout out pala sa aking valued client na laging nagpapadala ng food delivery. Big shout out kay Sir Swiss. Thank you, Sir Swiss. Apo, nandun na, sir. Na-deliver ko na yung food mo, sir, kay Ma'am Marge. Oh, shout out pala kay Ma'am Marge at saka kay Ma'am Britney na laging nagre-receive ng aking mga food delivery sa Pasig City. Ayan. Tayo sa Pasig City, guys. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking live video na naman ngayong araw. Thank you, thank you. Bye, bye, bye. And God bless us all. Thank you. Bye, bye, bye.